Mga idol, atin pong pag-uusapan na payag na si Crawford sa one sixty-eight para makalaban si Canelo, at Rolly Romero hinahanapan na ng injury certification ng W B A, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Si Terence Crawford ay kilala bilang isa sa mga pinaka-prolific switch hitters sa kanyang panahon, ngunit ang three-division titleist at undisputed welterweight champion ay nagbabago na ngayon ng kanyang paninindigan sa isang potensyal na super fight laban kay Canelo Alvarez. Na kamakailan ay sinabi ng taga-Nebraska na si Crawford na ang tanging paraan para maikonsidera niya ang pakikipaglaban kay Canelo ay kung ito ay maganap sa catchweight sa pagitan ng one fifty-eight o one sixty pounds. Agad namang tinanggihan ng undisputed super middleweight champion na si Alvarez ang hamon ni Crawford na catchweight clash. Huling nakipagkumpetensya si Alvarez sa one sixty pounds noong twenty nineteen nang umiskor siya ng unanimous decision win laban kay Daniel Jacobs, at dalawang beses na siyang nakipagkumpetensya sa one seventy-five pounds sa pagitan ng kanyang one sixty-eight pound reign. Sa isang panayam kay Joe Rogan, nilinaw ni Crawford na naaaliw siyang tumaas mula one forty-seven hanggang one sixty-eight pounds para makaharap si Canelo. Dagdag pa ni Crawford na alinman kina Jermell Charlo o Canelo ang manalo ay kakalabanin niya, dahil gusto niyang maging three-time undisputed champion, at malaking hakbang iyon para sa isang fighter na umakyat ng tatlong weight classes mula one forty-seven hanggang one sixty-eight, at ang tanging objective niya ay ang manalo, at maging three times undisputed champion.
Ang magiging sagupaan ng Crawford-Canelo ay may posibilidad na mangyari kung ang parehong partido ay seryoso sa isang slugfest sa isang napagkasunduang timbang, dahil pumirma si Alvarez ng three-fight deal sa Premier Boxing Champions noong unang bahagi ng taong ito, at si Crawford ay isang free agent na ngayon at naging miyembro ng P B C mula pa noong huling laban niya kay Errol Spence Junior, na isang dominanteng ninth round stoppage win noong Hulyo.
At sa pangalawang istorya ay ang aksyon na ginawa ng W B A kay Rolly Romero. Sa ngayon, nagbigay lamang ng medical report si Romero alinsunod sa exemption para maantala ang proseso para sa iniutos na laban kontra kay Davis ng England. Ang usapin ay naka-schedule para sa isang pagdinig ng purse bid sa ikadalawamput apat ng Hulyo, ngunit sumang-ayon ang W B A na ipagpaliban ang paglilitis sa kahilingan ni Romero noong ikadalawamput isa ng Hulyo. Ang bagay na ito ay nagdulot ng galit kay Davis, ang kanyang management team at Golden Boy Promotion. Ang co-founder at chairman ng Golden Boy na si Oscar De La Hoya ay nagbanta ng legal action kung hindi niresolba ng sanctioning body ang usapin, na malamang na nag-trigger ng kamakailang desisyon. Sa ngayon, nagbigay lamang ng medical report si Romero alinsunod sa exemption para maantala ang proseso para sa iniutos na laban kontra kay Davis ng England. Ang usapin ay naka-schedule para sa isang pagdinig ng purse bid sa ikadalawamput apat ng Hulyo, ngunit sumang-ayon ang W B A na ipagpaliban ang paglilitis sa kahilingan ni Romero noong ikadalawamput isa ng Hulyo. Ang bagay na ito ay nagdulot ng galit kay Davis, ang kanyang management team at Golden Boy Promotion. Ang co-founder at chairman ng Golden Boy na si Oscar De La Hoya ay nagbanta ng legal action, kung hindi niresolba ng sanctioning body ang usapin, na malamang na nag-trigger ng kamakailang desisyon. Napanalunan ni Romero ang bakanteng W B A one forty pound title sa kontrobersyal na panalo kay Ismael Barroso ng Venezuela noong ikalabinlima ng Mayo sa Las Vegas. Dapat niyang hamanin ang walang talo na titleist na si Alberto Puello, na tinanggal sa event at pagkatapos ay tinanggalan ng titulo matapos siyang magpositibo sa illegal substance na clomiphene. Hanggang dito na lang mga idol.